Nasa linya ng telepono si Director for Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, Sir Rino Abad. Good morning po, Director Abad. Si Audrey Gorriceta po ito, kasama si Dayan Ferrer ng Rise and Shine Pilipinas.
Magandang umaga ho sa inyong programa at sa ating mga kababayan ho.
Okay, Director, muli na naman pong tumaas ang presyo ng mga produktong petrolyo. Ano po ang dahilan nito?
Well, ang masasabi ho natin, itong pagtaas, well, I'm not 100% sure, pero sa man nababasa natin, mukhang temporary ang effect nito sa pagtaas ng price towards the end of the year. Ito'y napakalaki ho ang reason dito ay yung pagkakaroon ho ng interest cut ng US Federal Reserve. Meron ho kasing threat magkasunod na dalawang malakas na bagyo doon sa US Gulf of Mexico, no? So, major producer ho ng oil ang areas na yan at mukhang meron hong mga disturbance nung nakaraang week. At ngayon naman ay may papalapit na another hurricane, no? So, fundamentally, towards the end of the year, ang mga forecast ho, mahina ho ang demand, medyo okay ho ang ating supply. So, meron lang ho offset na nangyari. Probably for the of weeks, baka maka-experience ho ulit tayo ng mga rollback.
Okay, ulitin ko lamang po, no, Director. Ang binanggit mo kanina, temporary. So asahan po natin, hindi naman ganun kalaki yung pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo.
Well, yes. Oh, so ito ho ay, well, pwede ho masundan ngayong week at masundan next week. Pero kung trend ho ang pag-uusapan, ang kadamihan po ng reason ay towards a bearish outlook ho ang ibig sabihin, meaning pahina ng pahina ang demand, maganda ho ang supply. So most likely kung hindi man ho bumaba, sigurado ho naman tayo hindi ho tataas. Ano, yun ho ang medyo magandang outlook. Ang sabi ho ng iba, nasa $77 US per barrel na ho tayo ngayon. Pwede hong bumaba, medyo mahirap lang ho doon sa mga forecast, mahirap lang ho bumaba up to below 70, no? Yung nasa 60 na, yung dati na nating nararanasan nung mga nakaraang ilang taon na na nasa 60. Medyo, yun lang ho ang hindi comfortable ang mga forecast, no? Pero but at the 70 territory, mukhang andyan ho tayo ngayon at patuloy ho itong mararanasan hanggang end of the year.
Alright, Director. Ito po, para po sa kalinawan ng ating mga consumer, ng ating mga kababayan, bakit nga po ba halos every week ay nagbabago yung presyo ng mga produktong petrolyo? Hindi ba every 3 months bumibili ng langis ang mga oil companies? So dapat 3 months bago magkaroon ng price adjustment. Ano pong paliwanag dito, sir?
Well, ito ho, nagkaroon lang ho ito ng sistema kasi nung dineregulate tayo, in fact, ha, nang dineregulate tayo, oil companies may implement anytime na gusto nila mag-implement ng price. Kasi diskarte na nila yun. Yun ang sinabi ng deregulated regime. Walang price control, including price schedule. Wala na ho yan. Kaya lang, ito hong naging usapin ito, nagkaroon ito ng evolution. Panahon pa ho ito ni Secretary Reyes, na dati nga ang inisinet ay every month. To put order doon lang sa price. So, pero ang agreement is yung computation ho, daily ho yun ang pumapasok. Hindi ho nawala yung effect ng daily changes sa price. So, ang timing lang ho ng pag-i-implement ng adjustment ang napag-agrihan at parang naging customs or tradition na ho yan ng downstream oil na pinagbigyan ho ang request nung una ng DOE na gawing weekly para hindi naman ho na magulo every day yung adjustment. Kasi usually, ang ating pong mga price benchmark ay nagkakaroon ho ng daily closing price. So kung mamarapatin ho ng mga oil company, pwede ho nilang gawin yung daily ang adjustment. Pero medyo magkakagulo ho, pabago-bago, hindi ho masyadong consistent yung magiging adjustment ng bawat gasolinahan. So ang ginawa na lang ho ng mga oil company, o sige, agree ho every week, pero ang computation ho dyan, daily ho ang pumapasok sa computation na yan.
Director Rino Abad, magandang umaga po. Si Diane Querrer po ito. Alright, sir, kamusta po ba ang supply ng langis sa ating bansa?
Wala ho tayong issue sa supply. In fact, yung forecast niya ho, even in the global stage, maganda ho ang supply, mahina ho ang ekonomiya ng China at ng US, kaya ito nga ho yung effect na nakaranas ho tayo ng ilang ilang buwan. In fact, umabot ho from, if you remember, August, nasa 93, 94 US dollar per barrel ho tayo. Ngayon, nasa 77 US dollar per barrel na ho tayo. Ganyan na ho ang ibinaba at iginanda ho ng ating supply.
Okay. Director Abad, para mas maliwanagan din po yung ating pong mga consumer, ano, sinasabi po kapag ka nagbawas ng interest rate ang Amerika, ay expected po na mayroon pong oil price hike. Maaari po bang pakipaliwanag ano po yung koneksyon o kinalaman po ng mga interest rate na ito pagdating po sa bentahan po ng langis, sir?
Well, ang laki ho kasi ng biglaang pagbaba ng interest rate ng US, 50 basis point. Ay dito nakikita na ang paggamit o pagkuha o pangutang ho ng pera ng mga negosyante sa mga bank, no, ay lumiliit ho ang interest rate. So, pag ganyan ho kababa at bumababa pa, dati nasa 2%, 1% lang ang mga yan, sa Europe negative pa ang interest rate. Ibig sabihin, pag ikaw gusto magnegosyo, ang ganda ho mangutang, no? Ang liit ng interest rate eh. Kaya ang ganyang sitwasyon, marami hong negosyante ang gumagalaw sa negosyo dahil mababa ang interest rate. So dahil dyan, tumataas ho ang demand. Kasama na ho ang demand dun sa fuel.
Alright. Sir, hindi po nagbago ang presyo ng kerosene ngayon. Ano pong dahilan po nito, sir?
Well, hindi ho natin masabi. Hindi lang ho naabot niya yung extent ng pagbaba last week kumpara sa nakaraang pang week, no? Kasi ang kinukumpara ho natin ay yung past 2 weeks, average of the past 2 weeks, at doon binabangga kung ano magiging effect this week. So, hindi lang ho naabot yung pagtaas nung malakihang pagbaba na nagawa nung nakaraang panglinggo. Yan lang ho ang paliwanag dyan. Pero trend-wise, tumaas ho last week yung price from Monday to Friday. Hindi lang ho niya nakayanang i-offset yung mga nakaraang pagbaba naman nung nakaraang pang week. So, hindi ho nakayanan na magkaroon ng increase this week.
Alright. Attorney, yun naman pong presyo po ng LPG, kamusta po? May pagbabadya po ba na pagtaas o pagbaba sa presyo?
Well, historically, no, ito na ho yung period, no, na papasok na yung mga Northern Hemisphere winter period, no. From October, stocking period na ho yan. November, December, diretso ho yan ng March or April next year. So, ito ho inaasahan natin na tumataas na ho ang demand, kasabay ho niyan ang pagtaas ng price. Pero naobserbahan ho natin dahil mula July, napakaliit ho ang mga increases, no? Hindi umaabot ng, it's averaging around 50 centavo per kilogram. So, ang suspetsa ko ngayon dahil nga sa effect ng pagbaba ng crude oil price from $94 US per barrel nung nakaraang 2 to 3 months, nasa 77 na ho tayo. Sumabay ho siguro yung offset na yan doon sa effect sa LPG price na instead na malakihan yung increases every month, pagpapasok na ang winter period, hindi ho tayo makaka-experience ng ganong kalalaki. Ang naalala ko lang, mga ilang taon na ay umaabot tayo minsan sa October ng adjustment na 7 pesos per kilogram. Pero for the past 3 months, no, ang nakikita natin is 50 centavo lang per kilogram ang average ng mga increases. So, most likely, i-increase ho hanggang Towards the winter period. Pero ang magandang balita, parang highly unlikely naman na bigla lang tayong tumaas ng 7 pesos per kilogram next month.
Siguro before we let you go, Attorney Rino Abad, siguro po yung ilan po nating mga motorista, eh medyo aaray po dito sa 1 peso and 10 centavos sa dagdag presyo sa kada litro po ng gasolina. Ano na lang po yung mensahe niyo po sa kanila, sir?
Well, ito naman ho ay tumataas pero hindi pa ho niya na nabawi no yung mga pagbaba. Yung ating pong Dubai crude oil ngayon ay umaabot na lang ho ng nandiyan na lang ho tayo sa 77. Magandang balita na ho ito from way back 2 months, 3 months ago na nasa 94, 93 tayo. Inaasahan pa ho sa mga forecast na mukhang maganda ho ang trend ng price pag hindi ho bumaba pa yan or ma-maintain na lang at that level towards the end of the year. So, may mga offset hong nangyayari na weeks na may mga cases na ganito na offsetting ang mga factors, no? Gaya ng pagbawas ng interest rate. Inaasahan na ho natin yan kasi volatile ho ang price, but the for longer perspective nung ating trend ngayon, mukhang maganda ho ang ating sitwasyon papuntang year end.
Well, on that note, maraming salamat po sa inyong oras dito po sa Rise and Shine Pilipinas. Attorney Rino Abad, Director for Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy. Sir, marami pong salamat.